Good morning mga ka-59 and have a blessed day po sa ating lahat and ingat po tayo lagi sa trabaho natin. Have a Saturday blessed morning po. So ang topic po natin ngayon is about po doon sa concern or tanong po ng isa nating followers about naman doon sa kaparehas din to ng conflict of interest. Yun nga lang ang topic po natin doon. Isang security guard, may karelasyon siya, staff, doon siya naka-assign. So pasok sa conflict of interest syempre. So napaliwanag po natin. So may nag-concern, paano naman sir kung parehas naman security guard and lady guard, nagkaroon ng relasyon sa trabaho at wala namang sabit. So talagang in-specify, no? Walang sabit. So wala po bang violation yon? So wala naman kasi daw problema. Magandang concern which is relate ang marami nito, especially sa malalaking detachment na maraming lady guard. Okay, ang concern po dyan is kanina, sabi ko nga wala namang bawal dyan eh. Sa aking part po, sa aking pananaw, ito'y aking pong sariling pananaw po ito base rin sa mga experience natin na nakikita, na nangyayari din sa detachment natin, supposed to be, eh wala naman talagang bawal dyan. Siyempre, nagmahalan yan, parehas may feelings, that is God's created, na ibinigay sa atin na magkaroon ng yung nga, pagmamahal sa kapwa at lumalalim, so given naman po yan. Kaya lang, siyempre, may cause and effect po, lalo pag nasa trabaho tayo. So, hindi bawal yun. Ito, pagdating sa trabaho, may mga circumstances na hindi talaga ina-allow. Pwede naman, pero may mga gagawin din tayong pamamaraan. Okay, kung parehas walang sabit, una, ito po ang magiging problema, pasok pa rin po yan sa conflict of interest. Paano po yun? Siyempre po, halimbawa may negligence, yung isa nating kasama dyan, it's either lady guard or security guard. Ang nakaalam, siyempre, parehas sila, aware doon, hindi i-report yan. Kasi po, protektahan nila yung bawat isa. Ngayon, kung iba naman nakaalam niyan at kaibigan nila, siyempre, kakausapin nitong isa na wag nang sabihin, baka ma-report kay OIC or kay detachment commander yan, eh, matanggal dito, mga ganyan. So, magkakaproblema po. Diba? So, pasok po tayo doon. So, magkakaroon talaga ng problema. Pag hindi nasabi yan, which is lumaki na yan, na compromise, hindi lang doon sa dalawa, pati ang detachment, baka pwedeng matanggal dyan. Kasi meron pinatawag na self-interest na yan eh. Diba? Mga personal interest nila yan. So, magkakaproblema. Okay, so hindi tayo makakaalis po doon. Lahat naman nagkakaproblema eh, di ba? Wala naman sabi ng perfect. So, pangalawa po is, yung sabwatan. Baka mamaya eh may mga ginagawa itong si SG na syempre, baka maraming gastusin na kasi nga eh may karelasyon, baka nagigipit, ganyan. So magkakaproblema pa rin. Diba? Kasi pwede silang mag-connivance kung ano man yung gagawin nilang hindi maganda. So hindi natin sinasabing gagawin, baka. So kinakailangan kasi tayo mga security guard, lalo yung mga officer, lagi tayong advance. Diba? Kailangan naka-step forward na tayo sa pwedeng mangyari.
Sabi nga, we have to find the problem. Hahanapin natin yung pwedeng maging problema. Na kapag nangyari, at least hindi na magiging problema. I mean, makokontrol natin yung problema. Tulad niyan, pwede baka mamaya eh, magkaroon ng problema, eh, magkaroon ng ano, hindi tayo ma-report kasi nga eh, may mga something. So, dapat paghiwalayin. Diba? So, ano pa yung pwedeng mangyari? Magkakaroon ng functionism yan. Magpa-function-function niya, kukuha ng kakampi yan, lalo kung lagi nasisitan ng officer kasi nga, palaging puyat, hindi nakakapag-function sa trabaho, binabantayan si ganito, baka may umali-aligid kay Lady Guard. So, si SG naman, talagang lagi nakaano, imbis na roving, palagi na doon sa area ni Lady Guard, so magkakaproblema. Pag pinanggabi mo naman isa, pinang-araw mo isa, pinanggabi mo ng duty, ayan na, magkakaroon na ng problema yan. Siyempre, yung mga selos-selosan na yan, ganyan. So, ang laki ng effect sa trabaho. Diba? So, magpa-function yan para yung officer matanggal. Yan ang style eh, kasi personal interest nila yan eh. Gusto nila matanggal yung officer kasi ito yung balakid, hindi namin magagawa yung gusto namin. Gusto namin hindi pumasok, hindi kami papayagan. Gusto namin magkasama sa duty, pinaghihiwalay kami kasi alam na ni sir, ganito, ganyan. So, pati officer ngayon, madadamay na, siyempre. Personal interest yan eh. Pwedeng pumasok sa ganyan. Dapat yan kinakat talaga. Na kung hindi, kahit sabi maganda intention po natin, hindi natin mapanghahawakan. Sabi nga, maraming pwedeng mangyari. Diba? Kaya pwede yan, mamaya natin tatopic kung ano yung magandang solusyon dyan. Sabi, ito yung problema, we have to clarify what is the situation nag-arise. So, gagawa natin ng solusyon after natin ipaliwanag ano ba yung pwedeng mangyari. Di po ba? So, next is, sapwatan na. Siyempre, sa mga kasama, mga biro-biruan yan, lalo sa security, siyempre, ang mga biruan dyan, talaga naman, minsan below the belt na. Kaya ganun talaga eh, kasi dyan na nag-i-enjoy yung mga guard eh. Kasi, sa detachment namin, gusto ko yung mga biruan na basta kami-kami lang. Basta wag naman mapipikon. Kaya sinasabi ko, pag may dumaan, pikunin ka ba? Kasi ang biruan dito minsan, kahit naman sa detachment eh, mga green joke, di ba? Normal na yung mga green joke na yan kasi lahat naman may mga experience, may mga asawa na yan. Ay iba kasi masyadong ginaglamorize na para bagang akala mo naman, hindi masama naman kasi na kung talagang hindi nakipagbiruan, sa simula pa lang, ayoko ng ganyang biro. Hindi ako nabibiro ng ganyan. Sabihin na natin, para at least, kasi iba dyan, nagbibiro din. Tapos pag nabiro naman, o masama lang ang loob, nagagalit na, may mga ganto ganyan na, may mga demandahan na, nangyayari yan. May mga experience po akong ganyan. Kaya alam na alam ko, sa tagal ko na security industry, lahat siguro ng mga nagiging problema or kung ano, halos naranasan ko na. At sa mga kasamahan ko din, sa mga katabi naming mga building, nakakakwento ko mga detachment commander, minsan nag-uusap kami, nangyayari din sa kanila, nakakuha din ako ng idea. Sa mga seminar namin, dati na talaga lang every week may seminar kami. So maraming kwento na which is talaga namang proven. Ano po? So next, ano pa po yung pwedeng mangyari dyan? Yan nga sa mga green joke, di ba? Okay, so nasabi na po natin yan. So, kasi minsan dyan, Nagkakabiruan. Tulad noon sa isa naming dating area, may nagbiruan, pwede ka ba sa ganito, one night stand, mga ganyang term. Eh siyempre may karelasyon ng aming lady guard doon sa aming detachment din. Eh nalipat ng iba si SG, pinuntahan sa detachment, nagsuntukan. Nangyari, totoo po yan. Oh, so ano nangyari doon? Mabuti, hindi nagkaroon ng malaking problema kasi alam naman natin may mga baril tayo. Iyon ang dapat na napaka na pwedeng iwasan pag may mga ganyang relasyon. Siyempre, nakwento ni babae doon sa kanyang ano, itong partner naman, hindi naka-duty sa area na yun dahil nahiram nga, pumunta sa detachment, nagsuntukan. Muntik na makompromise ang agency sa mga ganun. Diba? So, anong mangyayari ngayon? Matatanggal ngayon lahat nang dahil sa ganun. Eh, diba? So, ang hirap niyan. Tapos, meron pang experience din ako niyan. Taon na na nagkaroon ng relasyon. Kala mo wala. Sa akin naman kasi, pagka naman may relasyon kayo at alam kong parehas walang sabit, hanggat hindi nako-compromise ang trabaho, wala akong pakialam dyan. Kasi personal matter yan eh. Pero nakamonitor sa akin yan kung ano yung nagiging setup. Pag nagka-problema na, na alam natin medyo mag-ano na, eh, ihiwalay na yan. Hindi na po pwede. Kaya nga dapat ang agency tumutulong din dapat sa ganyan. Hindi yung may report na ang officer, pinapabayaan pa sa detachment. Ang nangyayari, iwasan ng iwasan. Siyempre sa trabaho, tatawagan sa radyo, hindi na mag-iimikan. O, so anong mangyayari ngayon sa trabaho operation? Magulo. Kaya kailangan pag kami mga problema, dapat yan habang inaayos, inaalis muna, itinatransfer. Kasi pwedeng sa nag-aayos tayo ng problema, doon sa detachment, nagka-problema uli. So we are not solving the problem, creating another problem. Kasi dapat ano muna yung problema unahin natin? Nagkakaproblema tayo, may paghiwalay niyan dalawa na yan. So, gawa ng ano, habang inaayos yan, hanggang sa may final verdict na ito ang dapat mangyari. Diba? So, yun. Kaya ang laki ng effect. Hindi lang detachment ang masisira, siyempre pati ang agency, yung image, ganyan ba yung mga gwardiya niyan? Ganito, ganyan. Di ba nakakahiya sa client? Pag ang client ang nakaalam na, di ba? Okay, so next, ay iwasan. Pangalawa po, yan nga, yung mga, halimbawa, nagka-problema na ngayon, silang dalawa. Siyempre, baka may nanligaw, nagselos-selos na. Kasi nga, siyempre, ang relasyon, hindi naman talaga matatag minsan yan eh. Pag tumatagal yan, minsan parang mag-asawa din yan, nagkakalabuan. So in return, anong mangyayari ngayon? Ayan na, mga selos na, ayan na nga, ganyan na, papasam ka, lalaki na yan, para yung bombang sasabog na. Diba? So anong mangyayari ngayon? Lahat madadamay ng dahil sa ganyan. Iyon ang talagang dapat na maiwasan, kaya nga dapat paghiwalayin. So ano pa? Hanggang sa magsusuntukan na yung mga pipeline na yan kasi nga nabiro ni ganito, na ano ni ganito, ayan na. So ang gulo-gulo.
Maraming ganyan sa mga detachment. Kaya nga dapat ang mga officer, pag alam nyo may mga something na, kahit parehas yan nasa detachment, isang SG, isang LG, eh dapat paghiwalayin yan on the spot. Kasi hindi natin masasabi kung ano yung pwedeng mangyari. Or else, ang masama pa niya, mamaya, eh, hindi taga sa atin, pumunta doon, nililigawan pala yan, nagsuntukan ngayon ng guard, eh customer pala. Siyempre, consider as customer yan, ay ang laki ng problema. Diba? So, yun ang dapat natin iwasan talaga. So, anong mangyayari in return? Tanggal sa trabaho ang dalawang security guard, yung parehas na yon, masisira ang image ng company. Siyempre, kung saan kayo naka-assign, baka nag-aamok yan or what. Tapos ang agency, ay baka ang worst yan, tanggalin ang kontrata, di lahat nadamay nang dahil sa ganyan. Kaya nga hindi bawal yan. Dapat paghiwalayin lang. Dapat nga magsabi agad, sir, nagmamahalan kami ni ganito, ni LG, eh pwede pong ako bang malipat o siya na lang. Willing naman po kaming dalawa. Yan. So magiging maganda para at least walang problema. Di ba naaayos or else, pinaka the best, baka mamaya eh may mga something na pala, eh parehas na silang ilipat nang wala na nagiging problema. Depende pa rin sa discretion ng officer. Ano po, hindi natin maiwasan dahil sabi ko nga tayo, kayo-kayo nagkakasama yun sa detachment ninyo, nagkakahulihan ng loob at wala namang sabit. Yan. Eh ang worst pa nga sa amin pa nga iba, minsan may sabit pa. Si SG may asawa, si LG may asawa. Nagkaroon ng ano, ayan na. Sumusugod na yung asawa sa akin. At ang word pa, ibabalatan niya ng buhay yung lady guard ko, naku po. Kita nyo, di ba? Yung mga ganong sitwasyon. Kasi nga daw, nahuli, ganito, ganyan. Hanggang sa akin, nagme-message, ganito, text, tawag dito. Sir, ganito, ganyan, ganyan. Kita mo ang nangyari, di ba? Siyempre, command responsibility ng officer yan eh, kasi nangyari sa detachment. So, ano yung pinaka the best yan? Eh, alisin. Kaya ang ginawa ko noon, ginawa ko na report, patanggal na yan, alisin na rito yan. Kasi ang aim natin dito, to work hard for our family. Kaya kayo naman na meron ng mga sabit sa buhay, eh, wag na. Ngayon, kung talagang gusto ninyo, ayusin muna. Kausapin ng officer, sir, hiwalay na kami ni ganito at gusto ko si Lady Guard, paghiwalay nyo kami ng duty. O, walang problema yun na pag-uusapan lahat eh. Lahat naman dadala sa maayos na usapan yan. Kaya hanggat maaari, hanggat maaga pa, kung talagang meron na, makipag-usap sa mga officer po natin, mga security guard. Kahit walang sabit, sasabit at sasabit pa rin kayo dyan sa mga any circumstances na kung minsan nagiging sarado yung isipan natin dahil sa sobrang pagmamahal natin. Totoo naman po yan. Kaya nga kailangan nyo ng kausap para maintindihan kung ano ba yung dapat at mailagay sa maayos <clears throat> yung relation ninyo nang sa ganon magpatuloy ang trabaho ng maayos and at the same time yung relation ninyo maging maayos. At kung kayo nga talaga nagkatuluyan, at least maganda niyo maipapaano ninyo sa inyong pamilya na buuin kasi nga may trabaho kayo na maayos. So yun lang po. So talagang dapat hindi magkakaproblema pa rin. Maraming pong salamat and have a blessed day po. Ingat po palagi, presence of mind and focus po sa work natin. God bless po.